Magandang hapon sa inyong lahat mga kamutmot and welcome sa ating channel, ang C M A Agri T V. Mga kamutmot, this is just only a short, uh, video about dun sa foliar na ginagamit natin dito sa ating sitawan. So ako lang ay natutuwa at napa-video <laughs> dahil gusto kong i-share sa inyo kung gaano ba kahusay yung foliar na ginagamit natin. So dati kamutmot kasi hindi natin makita yung ganda ng mga foliar na ginagamit natin kasi madami tayong foliar na ina-alternate. So ngayon, uh, nag-trial tayo ng isang foliar lang dito sa ating sitawan at nang makita natin ang, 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 if, ang kagandahan nito. Ano? So at hindi naman tayo nagkamali mga kamutmot sapagkat, uh, talagang napaka-effective ng foliar na ginagamit natin.
Yan, kung papansinin
Yung mga kamutmot, yung ating sitawan ay napakaganda pa din. Ano? So kahit na siya ay, uh, nakakailang pitas na, kung hindi ako nagkakamali, this is about, uh, nine to ten harvest already. At kung titingnan nyo, ang dami-dami pa rin niyang mga bunga at ang dami-dami pa rin niyang mga buko at ang dami pa din mga bulaklak. So kaya masasabi natin kamutmot na yung ating, uh, foliar na ginagamit dito ay talaga namang, uh, maganda at nakakapagpaganda ng ating mga halaman, nakakapagpadagdag ng, uh, harvest. Ano? Ayan. So kung papansin niyo, ayan. So ganun siya kaganda. Ganun pa rin siya ka, uh, berde. Ano? Dapat ito mag, uh, ano na, dapat ito ay magsisimula ng, uh, kumbaga lumugot, ano. Pero kung titingnan nyo, so maganda pa rin siya. Bagaman may pangilan-ngilan na, na ano ng mga dahon, pero sa kabuuan ay maganda pa din ang ating sitaw. Ayan. So kaya ako ay napa-video <laughs> ng mabilisan sapagkat gusto kong i-share sa inyo yung kagandahan nitong foliar na ating ginagamit. So kamutmot, this is not a paid advertisement na, hindi nga tayo binayaran eh. So dito sa ating pagbibideo, gusto ko lang ma-share sa inyo at malay nyo kayo ay magustuhan nyo rin, ano, magustuhan nyo rin itong foliar na ito at subukan sa inyo. Ano? So ito kamutmot yung foliar na ginagamit natin, itong ating Treelizer. <laughs> So sabi dyan, this is a multifunctional micronized nutrients. Malaking tipid, mas malaking ani. So kamutmot, hindi lang ito pwede sa mga, uh, halaman na gamit natin, kundi ito ay pwede rin sa mga hayop. Ano? Ayan, at sa mga isda. Kung may mga alaga kayong baboy, kagaya dun sa bahay, yan, pwede din. So yung mga baboy natin dun sa bahay, nilalagyan din natin. Ano? So itong Treelizer na ito, ah, uh, ito kasi ay absorbed by plant in a seconds. Ayan, no? Tingnan nyo.
one milliliter, one liter. Di ba kamutmot palaging umuulan, ano, at saka ang hirap mag-spray uh, ng ating mga halaman, mag foliar fertilizer kapag ka palaging umuulan. Kasi yung karamihan sa ating mga ini-spray, pag inabot ng ulan, wala na agad. Pero itong Treelizer natin, in just a matter of seconds, kaya nang i-absorb ng halaman yung anumang nutrients, minerals na pwede niyang makuha dito sa ating Treelizer. Ano? So, kaya mga kamutmot, uh, if you want to try, may contact number naman dyan. Ayan. Ayan. Pwedeng pwede nyong uh, subukan yan. Yan yung ating kaibigan na si Sir Jojo. Ano? So, tutulungan niya kayo. Tutulungan niya kayo na uh, ipakita sa inyo kung gaano kahusay at kaganda itong ating Treelizer.
Oh, ayan kamotmot oh.
Tingnan nyo. Ang ganda-ganda pa din. Kaya yun nga lang ay hindi tayo <laughs> pinalad sa magandang presyo ngayong kamutmot. Uh, maganda ang ating harvest, maganda ang ating kita sa mga bunga. Yun nga lang ay hindi tayo pinalad sa presyo. Ano? So anyway, ay ganun lang talaga. Uh, malay nyo, sa susunod nating pag-harvest, uh, sa susunod nating pagtatanim ay tayo ay ano na, uh, paladi na sa magandang presyo. Okay, so yun lang muna mga kamutmot para dito sa ating short vlog. Ano? So sa paggamit ng ating Treelizer. Ay siya nga pala kung paano siya gagamitin sa ating uh, pagtatanim. Uh, Ayan. So pwede kayong mag uh, pwede kayong mag uh, sa ating pag-spray, I mean, pwede kayong mag-message doon sa number na ipinakita ko sa inyo kanina. Ano, o kaya naman ay pwede niyo rin akong i-chat sa aking uh, Facebook account. At pwede, pwede ko kayong matulungan sa bagay na yan. Ano? So yun lang muna and see you again sa susunod nating pag-vlog. Bye-bye!